Sa kay ano?
Hindi ako makasabay sa inyo kasi yung paa ko ay walang hiya kayo.
Oh.
Para may memories ka dito.
Ha? Sige, gala mo muna ako.
Mag-open account muna ako. Papagalitan ko hindi, hindi pa ako nag-open account.
Uy, ako din. Gusto ko mag-open account.
Kunin mo agad mo. Address ang hinahanap ko.
Hindi ba niyo ako pwedeng i-open account tapos ay dalhin yung I D ko?
Hindi yun, be.
Pwede, pwede, pwede.
<laughs> Tarantado ka. May kimlik hinahanap dito.
Asa yung Kimlik?
I D.
I D. Doon ka mag-open account sa ano. Sabihin mo sa amo mo.
Tsaka na ako mag-open pa ba? Hindi na.
Oo. Passport at saka I D mo. Address.
Kimlik palang tawag doon sa I D.
Tapos ito pa. Ganun ko na lang. Sus, Ginoo ko. Ha?
Tanggalin mo pag andyan sa auto.
No, ang katawan na, na ano, biglang tumaba.
Ganyan. Tapos ito pa. Ush. Ang kapal.
Tignan mo yung ano, yung sa likod, yung tag niya. Kung pang, kung ilang taon ang makasuot. Tignan mo.
twelve years old. ten.
Tinignan niya?
No.
Akin na nga. thirteen, fourteen.
Na?
fourteen years old. <laughs>
Oh.
<laughs> Ang tawa niya, huwagas.
Kanya, di ba?
<laughs> Walang iya.
So, ganito kakapal susuotin ko. Oh my gosh.
<laughs>
Tapos, dalawang pantalon, ha?
Kasi nga, ak-, kasi nga ako yung mga, ubi, yung mga damit dito, huwag kang pumili sa mga ano, kasi malalaki. Pumili ka sa mga pangbata.
Bata.
Oo, children's wear.
Oh, tignan mo yung ano ko, <laughs> yung coat ko for thirteen to fourteen years old yan.
thirteen, uh, thirteen, thirteen years old.
Hindi ako magkasya sa'yo, nakataba.
Kids wear nga ako eh.
Ang parehas tayo, kids. So, kita, chinilas ko din.
Kaya nakalong high neck pa.
Ako sa'yo, Ben.
Ganyan, ha?
Eh, add mo si Tortiana. Mag-order ka ng mga rejuvenating galing sa Pinas.
Ayoko.
Ako? Ayaw kong, ayaw kong mag-apply.
Ayoko, ayoko, Ben.
Hindi nga ako nag-apply.
Hinang, huminto na ako niyan. Kasi yan nga nakasira ng mukha ko. Sa summer dito, patay na.
Ay, nakalimutan ko pa.
Oh, ang hanapin ko, ano lang, moisturizer.
Tignan mo sa Pinas.
Hindi, ayoko mag-rejuve. Hininto ko na nga yan eh.
Kasi, nahiyang ako dyan.
Wala na akong ginamit. Sa, nag-rejuve ako, tas nagpa-laser ako, tabugbog mo yung mukha ko.
Ito pa pala.
Ay, da, bakit ka nagpalis?
Para matanggal yung mga itim, yun pala, lumala.
Hindi yun.
Sinira ako ng ano, rejuvenating.
So, ganito lang. Eh, hirap ito na.
Ito mga ulam, hindi ko ito ipasok sa ref, mapapanis to.
Pasok eh. Hindi pa nga ako tapos.
Pupunta ko dun sa snow, guys. Kay ganito, <laughs> ganito suot ko. Doon, <laughs> doon ako pupunta sa may bundok na snow. Mabundok. <laughs> Mabundok-bundok na snow. Ganitong outfit ko. Outfit first day check. <laughs> Ba't hindi man magsarado? Tapos ito pa.
Hello everyone!
<laughs> Ang cute ko na, oh. Ang cute ko na. <laughs> Palayo ganit. <laughs> Hindi man makita yung ano ko. Dito pala. Para makita, malayo lang ako. Dito. Ito yung outfit ko. Tapos, makapal na yan. May ikakapal pa. Ah. Yeah. Igala mo muna ako ngayon bago ako mag-ano.
Mm-mm. Oo.
Malapit lang ba?
Parang sakay lang.
Malayo pa yung ano airport kaysa di ano?
Oo naman.
Sige, bangon naman boses ko.
Ah.
Tain na ako, Ben.
Ah, grabe, ang laki. Ang taba na ni Mylene.
<laughs> Hindi pa yan. Sabi nga ni Sir, cute pa dito eh.
Cute. <laughs> Grabe. Ang kapal na ng suot ko.
Sabi nga ni Sir, di ba, cute pa dito yung ano?
Kasi ito pinapasuot kasi doon ako pupunta sa ma- ano, malamig na lugar. <laughs> Oh. Wala na. Na, patay. <laughs> Ulo na lang nakikita ko, tinuwala na yung mukha. <laughs> Ay, ulo na. Nawala na yung ulo ko. Napudamit na. Napatay. Parang ako si Nimyo, ah, Minions. <laughs> Isa na yung ano ko. Okay, so ito.
Nag-fill up na siya kontrata sa Canada eh.
Okay na siya.
Kasi
Ito, ilang, ilang damit ako dito. Ang dami kong damit.
fill up na siya.
Sapaw-sapaw, kapal-kapal pa oh. Mga foam na. Ito na talaga yung pinapangarap ko na tupad. <laughs> Um, thank you for watching kasi mag-prepare na kami, aalis na kami.